Habang ang mundo ay puno ng mga kilalang gang mula sa nakakatakot na Yakuza ng Japan hanggang sa kilalang M S thirteen ng El Salvador at mula sa patuloy na nag-aaway na Bloods at Crips sa U S, baka magulat ka na may mga makapangyarihang gang na binubuo lamang ng mga kababaihan. Ang mga ito ay kasing delikado ng kanilang mga lalaking katapat. At sa video na ito, susuriin natin ang mundo ng mga female crime syndicate at itatampok ang ilan sa pinakamapanganib sa kanila. The forty Elephants. Mula sa masalimuot na eskinita ng London, ang forty Elephants ay aktibo mula noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo hanggang sa unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Sa ilalim ng matapang na pamumuno ni Alice Diamond na tinaguriang reyna ng mga gangster, ang grupong ito ay nagsagawa ng matataas na antas ng pagnanakaw at mga organisadong panghuhuldap na pangunahing nakatuon sa mga mamahaling tindahan sa West End ng London. May natatangi silang estilo at ito ay madalas magsuot ang mga miyembro ng magagarang kasuotan upang magmukhang mayayaman at hindi pagdudahan ng kanilang mga target. Bukod sa pagkuha ng hindi kanila, nasangkot din sila sa pangingikil at pagbebenta ng mga nakuha nilang gamit. Ang kanilang impluwensya ay kumalat sa buong London, lalo na sa lugar ng Elephant and Castle na nagsilbing kanilang pangunahing base. Hindi tiyak kung nagkaroon sila ng malawakang presensya sa loob ng sistema ng kulungan, ngunit ilang miyembro ang nakulong dahil sa kanilang mga krimen. Si Alice Diamond, na kilala sa paggamit ng kanyang mga singsing na may diamante upang gasgasan ang mukha ng kanyang mga kaaway, ang nagdala sa gang sa rurok ng tagumpay. Ngunit sa kalaunan bumagsak din sila dahil sa patuloy na pagsisikap ng mga autoridad na sugpuin ang kanilang mga aktibidad. Las Flacas. Sa gitna ng malupit na digmaan sa ipinagbabawal sa Mexico, isang grupo ng mga kabataang babae na may mapanuksong kagandahan ang nagkaroon ng madilim na reputasyon, ang Las Flacas. Ang kanilang pangunahing tungkulin sa mga kartel ay ang pagkitil ng mga tao. Ang kanilang kagandahan ang nagsilbing panangga na nagbigay sa kanila ng kakayahang makalapit sa kanilang mga target ng hindi pinaghihinalaan. Si Veronica Mireya Moreno Carreon, alias La Flaca, ay ang pinakatanyag na miyembro na dating isang police bago siya naging isang kilabot na asasin. Ang kanyang pagbabagong buhay ay isang patunay kung paano sinisira ng digmaan sa pinagbabawal ang mga institusyon at tao sa Mexico. Ang mga gawain ng Las Flacas ay laganap sa iba't ibang bahagi ng Mexico, partikular na sa mga teritoryong kontrolado ng mga kartel. Bagaman walang partikular na ritual na nauugnay sa kanila, ang kanilang pagsali sa grupo ay madalas na nangangailangan ng matinding pagsubok sa katapatan, kasama na rito ang pagkitil ng tao.
The Dagger Debs. Ang Dagger Debs ay lumitaw sa magulong lipunan ng nineteen sixties ng Los Angeles bilang isang all-female na sangay ng gang na tinatawag na Silver Daggers. Sa isang mundong pinaghaharian ng mga lalaking gang, pinatunayan nilang kaya nilang makipagsabayan. Ang kanilang pinuno na si Lace ay iginagalang at pinamunuan ng gang ng may mahigpit na kamay. Kilala sila sa kanilang matinding paggamit ng dahas at nasangkot sa mga laban sa teritoryo, pagkuha ng hindi kanila at pangingikil sa iba't ibang bahagi ng Los Angeles. Bagaman hindi gaanong naitala ang kanilang mga ritual, karaniwan noong panahong iyon na ang mga street gang ay may mga ritual ng pagsali tulad ng pagsasagawa ng isang mapanganib na gawain o paggawa ng isang partikular na krimen. Sa kalaunan, habang tumatanda ang mga miyembro, unti-unti silang lumalayo sa buhay gang na naging dahilan ng paghina at tuluyang pagkawala ng Dagger Debs. The Aizis. Sa makalumang mundo ng Yakuza sa Japan, kung saan nangingibabaw ang mga kalalakihan, nagawang makahanap ng mahalagang papel ang Azis. Karamihan sa kanila ay may kaugnayan sa Yakuza sa pamamagitan ng kanilang pamilya, kaya't madali silang napabilang sa organisasyon. Ang mga babaeng ito ay may mahahalagang tungkulin sa operasyon ng sindikato, mula sa pamamahala ng pananalapi hanggang sa pagiging tagapamagitan sa mga iligal na kasunduan. Si Raiko Takashima, isang makapangyarihang pinuno, ay ginamit ng mahusay ang kanyang koneksyon upang bumuo ng isang malawak na imperyo ng krimen, dahilan upang siya'y maging isa sa mga kilalang pangalan sa kasaysayan ng kriminalidad sa Japan. Ang kanyang mga aktibidad, pati na rin ang sa iba pang miyembro ng Azis, ay pangunahing nakapokus sa mga lugar kung saan malakas ang impluwensya ng Yakuza, partikular na sa mga lungsod tulad ng Tokyo at Osaka. Ang mga tradisyon at ritual ng Aziz ay kahalintulad ng sa Yakuza. Kasama na rito ang detalyadong mga tattoo na sumisimbolo sa kanilang pagiging bahagi ng grupo, pati na rin ang mahigpit na pagsunod sa mga patakaran ng katapatan at karangalan. The Pink Panthers. Ang Pink Panthers, na karamihan ay binubuo ng mga kababaihan mula sa Serbia at Montenegro, ay kinatatakutan sa buong mundo dahil sa kanilang matinding pagkuha ng mga alahas. Naging aktibo sila mula noong nineteen eighty-four at ang kabuuang halaga ng kanilang mga nakulimbat ay tinatayang mahigit sa five hundred million dollars. Ang kanilang mga krimen ay sopistikado at masusing pinaplano na karaniwang tinatarget ang mga mamahaling tindahan ng alahas sa Europa, Asya at Gitnang Silangan. Wala silang kilalang pinuno, bagkus sila ay gumagana bilang isang maluwag na organisadong network ng mga independenteng grupo. Sa kabila ng kanilang hindi sentralisadong istruktura, mahigpit nilang sinusunod ang isang kodigo ng katahimikan upang mapanatili ang lihim ng kanilang mga operasyon. Dahil sa husay at tapang ng kanilang pagkuha ng hindi sa kanila, naging mga alamat sa mundo ng krimen ang Pink Panthers at naging inspirasyon pa sa Hollywood, dahilan kung bakit natanggap nila ang kanilang tanyag na palayaw. Bagaman hindi sila direktang nauugnay sa mga pagkitil, ang kanilang mga panloloob ay madalas na nauuwi sa mararahas na sagupaan.
Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, natuklasan natin ang mga kwento ng pinakamapanganib na babaeng gang sa kasaysayan. Ang kanilang mga kwento ay umaalingawngaw ng katapangan, paghihimagsik, at isang nakakagulat na pagpapakita ng kapangyarihan ng kababaihan sa madilim na mundo ng pandaigdigang krimen. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagsaliksik sa mundo ng mga babaeng sindikato ng krimen.
I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. We're forgetting how to talk.